Nabuhi na jud ang akong tangkong nga gitanom. May man gud ni siya kay upland, walay tubigan. Kay delikado man gud, mga higala, pag naa siya sa tubigan kay makuan pa atong nahitabo nga naay sisto, ang sisto gani siya. Unsay pagkuan na pronounce ana. Ano siya? May gani nabuhi duol siya sa ako ang sa limoncito, kalamansi. Maraming bunga ang kalamansi. Kinuha ko na din. Ito pa. Meron pa siya. Nabuhay na siya, mga higala. Mga ka-teach, nabuhay na ang kangkong na tinanim ko. Malapit siya sa, andito siya sa ilalim ng puno ng kalamansi. Marami pa akong tinanim doon. Doon oh, sa may medyo malayo. Ay, hindi naman masyadong malayo. Masarap ang kangkong, mga ka-teach. Maraming benepisyo ang makuha mo dito. Ayan, nabuhay pa rin siya. Naninigurado ako sa pagtanim ng kangkong sa dito sa lupa. Ay ano, hindi sa tubigan kasi delikado yung sa tubigan, mga ka-teach. Baka may ano, sisto. So, ano ba yun? Sisto. May sisto. Ayan, tumubo na rin. Ayan. Buti, buti na lang, tumubo na. Thank you, Lord, tumubo na. Yan po. Mas masarap talaga pag ano, upland yung kangkong mo, hindi ka matakot kumain. Kasi pag doon sa tubigan, mga ka-teach, delikado yun. Makakuha tayo ng sakit ng sisto ba yun ang tawag niyan? Sisto. Sisto. Nalimutan ko, basta may sakit ng ganun. Pag kumain ka ng kangkong na hindi upland, doon lang sa tubigan. Ay, sa ilalim din siya ng kalamansi. Puno ng kalamansi. Ayan, upland nga tangkong. Upland. Dito lang sa lupa na walang tubigan. Yung tinatawag na upland. Walang tubigan. Oh. Nabuhay na siya. Thank you. Thank you, Lord. Nabuhay na siya. Thank you, thank you so much, God. Nabuhay na yung kangkong ko na tinanom sa lupa na walang tubig. Yan po. Thank you so much.
Ayan. Kangkong. Kangkong yan. Ayan, kangkong yan. Maliit pa. Hindi pa masyadong nakatubo. Ayan, mga katich. Kangkong. Masarap yan. Maraming benepisyo ang kangkong. Marami talagang benepisyo yan. Masarap yan i-adobo. Yan, mga katich. Ito naman ang puno ng kalamansi. Dito siya sa ilalim ng puno ng kalamansi ang aking kangkong. Mas mabuti yung ano, yung liso. May liso din. Thanks for watching, mga katich.